Retired Police Colonel Royina Garma, itinuro si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nag-utos umano para magpatupad ng mala Davao model na war on drugs kung saan may pabuya ang pagkakapatay sa mga suspect.
I received a call from the President, Rodrigo Roa Duterte. During our meeting, he requested that I will locate a PNP officer or operative who is a member of the Iglesia Ni Cristo, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national level, replicating the Davao model.
Emosyonal si retired police colonel at dating PCSO General Manager Royina Garma sa pagdinig ng House Quad Committee nang itinuro si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nag-utos umano para gamitin sa buong bansa ang aniyay Davao Model sa kampanya kontra droga kung saan may alok na pabuya sa mga pulis na makapapatay ng drug suspect. Nagsimula raw ang lahat noong Mayo 2016. Inirekomenda raw noon ni Garma ang upperclassman niya sa PNPA na si Lieutenant Colonel Edilberto Leonardo na miyembro ng INC at nooy naka-assign sa PNP CIDG. Sabi ni Garma, ipinatawag daw ni Duterte si Leonardo na nagpasa niya ng proposal ng National Task Force sa War on Drugs sa nooy aide ni Duterte na si Bong Go.
The Davao model referred to the system involving payment and rewards.
Sabi ni Garma, may tatlong level ng reward system ang Duterte Drug War. Una, pabuya kung napatay ang suspect. Ikalawa, pondo sa mga planadong operasyon o co-plans. At ikatlo, refund sa mga ginastos sa operasyon. Sabi ni Garma, ang bigayan daw noon sa pulis aabot ng 1 milyong piso depende sa laki na napatay na drug suspect. Si Leonardo rin aniya ang may final authority para tukuyin kung sino ang isasama at tatanggalin sa narco list at kung ano ang threat level nito. Sabi ni Garma, kusang loob niyang ginawa ang affidavit na binasa at isinumite niya sa Quadcom kagabi.
Wala pa, Mr. Chair. It took me one week to make some reflections po. I realized the truth will always set us free.
Wala nang sariling paninindigan, ay siya pang kasangkapan ng diablo. Eh sino ho yung ganyang manggagawa? Maraming manggagawa natin, halos lahat. Ganyan.